Para bumili sa kanyang livestock. Na-recover sa crime scene ang sinakyang motorsiklo ng biktima. Pinaghahanap pa ang mga salarin habang patuloy ang investigasyon sa nasabing krimen.
Who is the legit
Sa Cebu pa rin, mga kapatid, aabot sa 700,000 piso ang natangay ng isang kawawang lolo matapos mabudol ng tatlong babae sa Cebu City. Ayon sa report, nagawang ma-hypnotize ang retiradong government employee dahilan upang i-withdraw ang kanyang pera. Patuloy ang pangangalap ng CCTV footage para mabilis na makilala ang naturang mga kawatan. Nagbabala naman ang mga otoridad na huwag makipag-usap o magbigay kaagad ng tiwala sa mga taong hindi naman kakilala. Sa mga balitang consumer, kalakalan, mga kapatid, naniniwala ang isang grupo ng magsasaka na hindi pagpababa sa taripa ang solusyon sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Yan nga ay sa gitna ng planong pababain sa 17.5 hanggang 20% ang taripa sa bigas. Naniniwala kasi ang gobyerno na makatutulong ito sa pagpapababa ng presyo ng imported rice ng hanggang 5 piso. Sabi ng Samahang Industriya ng